Hello, what's up, what's up? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga idol. So sa ngayon, nandito tayo sa baybaying dagat. At tayo palakad-lakad lang, takbo! Hello! Mamaya habulin tayo ng aso! <laughs> Ay, may aso! <laughs> Ayan, may aso mga idol. Agoy ka! Napagod! Napagod pala magtakbo. Saglit lang ang takbo natin, nakapagod din pala. Grabe. Hindi na tayo, wala nang exercise mga idol. At nakakapagod din pala. Uh, shout out sa lahat ng mga silent viewers, mga kasama nating vloggers, at mga YouTuber. Shout out po sa inyo lahat yan. Lalong-lalo na sa ating minamahal na mga O F W. Shout out po sa inyo lahat. So sa ngayon mga idol, ako'y tumakbo. Pagod. Ngayon walang aso. Kanina pagdaan ko may aso. Ngayon walang aso. Takbo na naman! Ala! Oh! Ala! Takbo! Ayun! Huh! Munting takbo lang, pagod na. Aray. Eh, grabe talaga. Kailangan pala mga sa umaga ka magtakbo. Tumatakbo dito sa baybaying dagat mga idol para maging healthy ang ating katawan. At uh, pagod. Eh, grabe. Ngayon, ah, parang walang namusit ko. Nandito yung mga bangka nila. Ah, anong gawa mo dyan, idol?
Hukay.
Bakit ka naghuhukay?
May may idol.
Ah! Ah. Okay.
Bakit ka nagtatakbo?
Tatakbo ako para maraming ano, para mahabulin ako ng aso. Wala namang aso pala. <laughs> Nagpapahabol ako ng aso, wala namang aso. Kanina pagdaan ko, yung ano ako ng aso. So, ngayon, Ay. Masarap ang hangin pala dito mga idol. Gan masariwang hangin na maliwalas. Fresh na fresh ang hangin. Ay alam ba ka eh, napakagandang lugar ni Rey. Napakasariwang hangin ni Rey. Ay mga idol. Sarap. Sarap magtambay dito pagka ganitong mga oras, lalo na pagka umaga, pagka hindi mainit, ano? Sarap magtambay dito dahil uh, masisimoy mo ang sariwang hangin. Alim asimoy ng yung hangin na galing sa dagat ay eh, talagang preserve mo na ang sarap ng pakiramdam. Kaya yun. Ngayon, ah, tayo'y malapit na. Grabe. Sakit ng ngipin ko. Dito, oh. Ayan. Ayun, ah, tayo gusto ko pa sana tumakbo mga idol, kaso lang ah, <laughs> baka sabihin nila, tanga naman ako, tatakbo. Ayan, oh. Mga ating mga bangka rito. Mga idol, tingnan natin. Ayan. Ayan, mga bangka na yan, oh. At ang karagatan ay talagang napakaganda pa rin. Sarap pagka may bangka ka, sarap mangisda. Tapos sariwang isda, may dala kang kardero, may dala kang ano, may dala kang kalan. Bagong huli, sarap mga idol pagka uh, nandun ka sa laot. Oh, idol. Pagka ang isda pala mga idol, pagka sariwang sariwa, manamis-namis. Pagka nahuli na bagong huli. Kaya yun. At sarap talaga. So sa ngayon mga idol, tayo na ipauwi na. Shout out nga pala sa aking mga anak dyan sa Tondo, mga apo. Maraming maraming salamat. Shout out po sa inyong lahat dyan. At sa mga kapitbahay ko dyan sa Tondo, sa Magsaysay Village. Ayan. Uh, dyan sa Rojas, sa Asinto. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat dyan. Shout out po sa mga kapitbahay namin dyan sa Tondo. At sa Antipolo, sa aking pamangkin na si Tupir, shout out Noy. Maraming maraming salamat. At sa Sinsamli na dati kong trabaho, kung napapanood yung mga aking mga vlog, maraming maraming salamat. So hanggang dito na lang. God bless. Ingat-ingat po tayo sa ating gawain. At tayo po'y magdasal upang ligtas sa anumang kapahamakan. God bless you. I love you all.